Ang nakanindot lang aning nagvlog-vlog ta guys na arata sa atong balay uban ang atong pamilya. Sa simple nga sinog sabay kaon magsalo tanan ay okay kaayo. Shout out lang sad ko anang nagsugod pa og vlog-vlog og nag reels reels diha. Padayon lang jud mo. Kay mo abot ra sad ang panahon nga magkasweldo na pod mo. Lisod jud kaayo magsugod aning vlog-vlog guys labi nagwala pa kay sweldo. Bisan daghan kaayo kag mga amigo mga kaila og parenti. dili jud na sila mo suporta sa imo. Na imo suporta Mayra. ang uban plastic pa. Ang akong maestorya sa nagsugod papadayon lang jud mo Ayaw lang na ninyo pansina ng mga silingan kaila or kauban sa trabaho Wala man ay paki sa inyo, di lima na sila gusto mo asenso mo Kaya kanang sagad na kaila sa inyo ha, dili lima na sila ganahan mo tanaw sa inyong video naay uban ganahan, pero gamayra sagad maupod na yung number one basher ninyo. Kanang mga kailan ninyo silingan ninyo, parenti ninyo maupod na yung mga secret basher ninyo. Pero padayon lang jud mo sa kadaghan tao sa kalibutan, naara jud mga tao, nga ganahan sa inyong video. Mupalaw ug kusuporta ninyo. Sa makakitaan ni nga video, ug unsa man inyong mga posisyon sa inyong trabaho, panday ka welder ka driver ka uban pa, pwede na kadiha mag extra ug blog blog. Kay ang pag blog blog walay gipili nga video, basta dili lang bawal pareha sa mga bastos. Ug driver ka pwede nimo e video unsaon pag drive ug ka pwede nimo e video unsaon pag loto ug labandera ka, pwede nimo e video unsaon pag laba. Isan unsa nga video. Basta monetize na kabayaran gihapon ka ni Meta. Basta magkogi lang jud ka sige upload Pero bisan unsa nimo pagkogi ug upload unya wala gihapon. Kay ampo ampo sa Ginoo. Ah, wala lang gihapon ka. Kayang imong naa sa huna, -huna kwarta raman. Dapat lingaw-lingaw lang jud ka perme. Ayaw huna-huna adayon ang kwarta. Kay bisan og wala tay kwarta magpasalamat gihapon ta mabuhi ta taglawas tag lawas. Kay og daghan nakakwarta sa ginaingon nila magunsa man ang kwarta og masakito na ka. Balag delita mo sikat aning social media importante may sweldo ta. Ako walang pod ni ma kay daghan na baya kayo ta nagblog-blog nag reels-reels nag ba. Unya mo ingon man pod lang uban makakwarta lagi og na monetize na. Unya ikaw pud nga nagtan aning video ha unsaon pod nimo pagka monetize og perte pud nimong tapulana. Dapat mag-upload ka kada adlaw isa duha tulo upat o lima sa isa ka adlaw o depende sa imong kakugihan. Hangtod nga ma-monetize ka. Kay ma-monetize ra jud ka ana basta sige lang kag-upload. Ang nakanindot lang aning trabaho a. Ah. Kay walay sipahi eh, og amo diri apariha ah, anang narbaho ka unyan na kay mga kauban na sipsip -sip kaayo sa amo para mudako ang sweldo or mo ang rango. ay dili na siya pwede na diri sa social media unsaon man niya pag sipsip ni boss meta pananglitan babaye ka magpa sexy kag maayo halos ipakita na nimo imong alingagngag diha para mapansin ka ni meta ah e violation noon kana niya ang naka nindot lagi diri kining mag blog blog ta kay patas rajud ta tanan walay sipsip -sip diri pakugihay rajud diri magsigi rajud ka diri himo content para ma-upload kada adlaw dili ni diri pwede pag guapo ka para masweldohan kag ko ni meta ay dili uy kugihay rajud ni diri og kag ma-upload dako pod kag masweldo unya ka nang bago pa ka kadug blag blag maulaw ka kay gamay ra kayo kag views ay natural rana uy ako di ay saw na mo views raman gani ko 10 or 20 views malipay na lang ko ug maka 50 views ko pero okay rana kay imoha man gihapon ng tigumon kay atong trabaho diri ni meta kay tag 28 days man ang cut off unya sulod sa 28 days unya na kay tag 50 views o 100 views matigom ra gihapon na tanan o di katapusan sa buwan na gihapon kay sweldo kong monetize na ka o dili pa ka monetize aw banati na nag upload diha og maayo kay og ma monetize na ka mo sweldo man gihapon na si meta kay ang patakaran karon pwede naman ka makakuha sa imong sweldo bisan 25 dili pareha sa na tag 100 ang minimo karon kay 25 dollar pwede na makobra imong sweldo. Kay og naa na kay natigong 30 o 50 dollar ka maayo na lang ana. Kay sa wala bago pa ka nagsugod, kay magkataas man gihapon na madugay kung kugihan lagi kasi gig upload. Pero og naa kay talent mas labing maayo. Kay pwede nimo magamit sa social media. Parehas anang kabalo ka mo gitara sayaw or uban pa pwede na ka magtutorial ana. O komedyante ka kahawod kamu ayo ka mo pakatawa. Pwede nimo nagamitong talent kay mao nay dali makakuha og taas na views og dali pod ka na makapataas og followers. Kay ganahan man sila sa imong mga video. Pero og wala ta talent pwede ra man gihapon magbidyo video gud parehas ani akong gibuhat or mamuga kag kahoy basta ayaw lang jud nang mga bawal parehas anang mga bastos. Kana lang guys og daghan kaayo salamat God bless you.